Diyos ko, ang init dito sa Maynila.
Oo nga, nakakapagsakit ng ulo.
Bakit nga ba?
Manila, the capital of the Philippines, is once again experiencing the rise of extreme heat. Global temperatures continue to soar, with the Philippines being one of the most vulnerable to climate change. And further down, we see that urbanization has had a role as to why this is the case.
So, hi! Yun, mag-interview tayo ng some people. Ano name mo, kuya?
Jose.
Leia.
Ito, pinaka-pogi kong kaibigan, si Some people, grabe.
Isang people.
Bale, bakit nga ba ang init dito sa Intra or Manila?
Para sa akin, unang rason is yung global warming. And medyo nakukulangan tayo ng mga puno, trees.
Masyado maraming buildings dito, masyado maraming semento, kaya isa yun sa tingin ko nagko-conduct din ng init, nagtatrap ng init.
Maraming tao dito, maraming carbon dioxide, and wala rin tayo masyadong puno. So, walang nakakapag-absorb ng carbon dioxide natin.
Ang Intramuros mo talaga ay kilala as fortress dati, kasi masyado maraming enclosed areas.
See? Talaga, puno ang problema. So, kailangan natin maglagay ng maraming puno dito sa Manila or Intra. Ano ba? Kaya pala ang init.
Malaki talaga ang effect ng mga puno sa init ng panahon. Pero did you know may epekto rin ang mga puno sa linis ng hangin? Learn more in the video linked here.